Wala na muna kaibigan. Testing muna yun kung
<laughs> Dito kami sa labas ng office. Yan yung makisig naming driver, isang Batanggenyo. Palaban.
Par, tara sa kansa.
Ha?
Babike.
Layo nun.
Binabike nga lang yun ako, BFX.
Oh.
Oo, malapit lang yun dito sa may ano, sa may bago maggasolinahan.
Biyernes na naman.
Ah, doon pa, doon.
Patapos na ng araw.
Oo. Oh, dito lang yun eh, parte.
Oo, dire-diretso ko lang yung bago maggasolinahan.
Nandiyan pala yung...
Ha? Boss. Lisensya mo, boss.
Meron, boss.
Nasaan yung lisensya mo, boss? Titingnan natin kung hindi ba expired, boss.
Kailangan ko kuya na yun. Nasa gwardiya.
Hello!
Oh.
Good morning! Good morning! How are you guys?
Oh.
Nandito po kami ngayon sa
Say hi to my vlog.
gitna ng disyerto.
Hindi pa makaintindihan kung kakatay kami ng manok.
Tara, tara tayo.
Manok o kambing.
Si Joven pupunta rin doon.
Mamaya pa yung pupunta pa yan ng airport.
Pupunta pa ng airport yan.
Bababa lang ako doon.
Ang dali.
Ha?
Bababa lang ako doon sa ano, sa lutuan.
Doon nga daw sa bababa. Eh si Kuya Dan, wala din lakad mamaya pa.
Ano na? Pupunta tayo.
Oo.
Wala man lang kutsilyo, walang tubig, walang rikado, walang ano.
Saka namin ang kwan dyan oh, sa likod oh.
Oh, ito yung ano.
Ang tubig, oh.
Mahabang nagkakaano na.
Dami salita lang, madami. Wala nang naka-prepare.
Na, yung mga
Anong oras na, oh? Alas 9 na.
Ito susiyo.
9:15.
Ito na.
Ilan lang, kulang lang
Oh.
Ah, sumabay ka na, pupunta naman kayo doon.
Wala pa rin.
Andiyan ang bike. <laughs> Bike.
Ano nang desisyon? Ano nang desisyon mga kaibigan?
Ano?
Ano?
Eh, yung pag bibili ka, baka wala nang dila pati ng manok na yun.
Hanggang ano na lang tayo?
Pusit na lang.
Yun ang mangyayari.
Tapos, sakit lang lutuin.
Madali lang yun.
Basta bababa ako doon. Mag-ihaw tayo ng tulingan. Ay, ihaw pa tayo.
Ano tayo lang? Tara.
Oo, ihaw na lang tayo sa ihaw na Ngayon na.
Ano oras na alis?
Ngayon na tayo?
Eh, babalik ako.
Hindi, yung bike iwanan na lang natin sa gate.
Oo, ihatid mo lang doon saglit lang. Eh, wala namang traffic Friday.
Hindi, iwanan na lang natin yung ano, sa gate. Tapos sabay tayo dito, sakay tayo lahat.
Eh, bili na kayo si sir ng ano, ng pusit.
Bakit hindi na... Good morning mga bayos, mga bay.
Papa, hindi na tayo makalabas ng buhay dito, ha?
Andito kami naghahanap ng mabibilihan ng buhay na manok.
Mga yan ang mga kambingan niya yun.
Puro kambingan dito ah.
Puro kambing. Ito, baka may mga second one.
Diyan sa may sapko, sa may tignan natin sa may sapko.
Sa likod na shop ko.
Kasap ko doon.
Kasi namimiss na namin yung
Kambing ba yan?
Kambingan yan, kambingan lahat.
sariwang sabaw ng manok.
Wala eh.
Ito na lang sa kausap ko. Ay, kambingan talaga.
Paikot-ikot na kami dito, hindi namin alam na saan.
Puro kambing.
Sige.
Okay, Armando.
Tawagan natin si Armando.
Ay, si Armando kuwan pa.
Ano, ang daming kambing oh.
Yung tumpok-tumpok na ano.
Yung mga gulay, wala din yung sinasabi nyo.
Ang daming kambing oh.
Paggulayan yung sa highway ang alam ko. Pag U-turn tayo, doon na lang kaya tayo.
Baka may manok doon.
Sa may highway.
Dito na lang, tayo pag gayon.
Baka may manok doon. Puro kambing dito eh.
Kaya,
Puro kambing dito eh.
Puro kambing ang binibenta dito ah. Ha? Kambing at saka tupa.
Oh. Say hi to Badu. Say hi to Badu.
<laughs> Say hi to my vlog. <laughs>
ah, wala nang daan dito.
Meron dandan yan.
Ito yung tulay, ano?
Oh.
Yan siya.
Hello, assalamualaikum, Sadiq.
Sa kabila po pala tayo doon.
Si butuhin na kabo. <laughs> Kabo daw eh. Ano, kabo. Eh wala naman, saan ba yung mga bilihan ng manok? O, wala naman dito. Eh, wala, nandito ka.
Wala, kambingan.
Kambingan ito eh.
Kambingan naman itong pinuntahan namin.
Masjid, may buhay na manok doon?
Sa bata! Sa bata! Oy, doon na tayo. Alam ko yung sa bata.
Alam mo? Ah, sige, sige.
Alam ko yung masjid doon.
Traffic doon.
Yan.
Ah, walang traffic ngayon doon.
Ay sige, tara na.
Saan kaya tayo dadaan? Hindi ko natanda.
Wala, hindi ko na rin alam.
Diyan na tayo.
Napasok tayo dito eh.
Saan?
Diyan ako. Nalipad pa ka?
Kambingan ito eh. Oo. Mga kaibigan.
Saan pa tayo pumasok kanina?
Yan ang mga kambing, oh, daming kambing.
Hindi.
<laughs>
Ano mo? Na-video mo? Ayos na. Pasa mo sa akin.
Papa.
Ayan, tutong malalaki oh.
Hello! Magandang umaga!
Papunta na kami.
Naghahanap kami ngayon ng manok na buhay pero wala kaming nakita.
Papunta kami ng Bata.
Kambing na buhay.
Diretso na kami ng Bata. Doon na kami bibili.
Kaya pala doon ay laging maraming tindang manok.
Nakakamiss din ng magluluto ng ano, buhay ng manok eh.
Sa masjid na yun, sa likod.
Preskong presko.
Alam mo yun, Ramel?
Saan?
Yung masjid sa likod. Kaya pala ang daming mga kondon. Saan na tayo?
Dito, dito ka na lang. Labas ka dyan.
Saan lalabas? Diretso?
Yan, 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 yan. Ako na yan, highway na yan. Main road.
Sigurado ka?
Sus, Diyos ko. Tagal ko na dito sa Saudi. 10 taon.
10 taon ka na?
O yan o, nandun na yung ano, oo. Main road lang pala hinahanap eh. Tapos magano tayo sa tulay, Joey.
At
Mag-U-turn tayo sa may tulay.
wala nang U-turn sa tulay.
Doon pinagrerentahan.
Ito, diretso na ito.
Bakit?
Doon tayo magano. May mabilihan doon.
Ay mamaya na, sa bata muna natin puntahan.
Tingnan natin kung may mga manok. Anyways, pupunta din si Dan sa Bata, di ba? Para isahan na lang kung wala dito. Ah, hindi pa pa.
Ako kung hindi mo pa alam yung daan na to. Tataksi na ako kung hindi mo pa alam yung daan na to.
Ah, pabata, bata, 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 bata.
Uy, mabiyakin!
Ah, nabili na kami dito.
Magkano daw dyan sa buhay?
By 5?
5?
Oo, hindi na napapatawad ng 20.
Sarap dinuguanan yan ah.
Oo nga eh.
Sadik, native mapi.
Ano? Kuha na tayo?
Sadik, native, native mapi. Native.
Ano Arabi sa native?
Manok na pula, pula, sim-sim.
Ginawa mo na.
Oh. Pare, mapi red, red, native, native. Same, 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 same color.
Manok na pula, manok na pula.
Ito manok na pula, wala daw siya.
Mapi na pula, mapi.
Oo, puro
<laughs>
Si Romel, di ba naman nakahagit si Romel? Sabi ko, yung hindi niya kasi alam yung kulay na pula. Sabi ko, yung sim-sim na kulay na gano'n.
Ay, kunin mo.
Sabi mo, dito sa Saudi, walang manok na pula.
Bye. Kunin mo na yung binili nating manok na puti.
Wala nga manok na pula. Walang puti na namin binili.
Walang manok na pula eh. Ano naman masasabi mo yung manok na yan?
Ang laki, mabigat.
<laughs> Oh, no.
Maganda sana kung may manok na pula. Mas malaki yung isa, oh.
Hindi, hingi ka ng plastic. Hingi ka ng plastic.
Ito yung plastic, mabi.
Kiss, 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 P.
Wala yan.
Shut up. Uy, mapi, mapi kiss. Give kiss si Sarah. <laughs>
Ah. Aba, bakit?
Wala may tissue ka doon?
Ha?
May tissue ka?
Dahil kabubuhan niya ng <laughs> tignan mo ako, nataian na. <laughs> Wala kasing manok na pula eh.
Alang iya, napuno ko tayo.
Panitayo naman yan, bay.
Kaya ako, page lang naman yan.
Oh, ikaw nito, ako dyan.
Wala eh. Ano mabibili? Bilhin nyo na.
Oh, Ramil.
Ibat na tayo.
Tama. Ang laki nun ah.
Ang laki nga.
Kilo isa?
Mamaya, pagbaba natin doon, tingnan ninyo, makikita nyo yon kung gaano kalaki.
Mga 5 kilo.
Yun yung pansabong dito sa Saudi. Tanong.
Pangsabong.
Manok na puti.
Kabir. Akala ko naman manok na native.
Wala. Ano yung nasa Pilipinas tayo? Wala akong manok na native dito. Para, sana sasagutin ko si Kabayan kanina eh.
Yun ang expect ko eh, manok na ano eh.
Sana sasabihin ko, Kabayan, yung native, sa Pilipinas lang yan. Pero kung baka maghanap ka ng Arabic, <laughs> meron.
Anong daming ano dyan? Daming yung native, ano?
Hindi, maganda, Ramel.
Wala.
Ramel, kanina.
Baka hindi, ignorante lang yun, yung si Kabayan.
Ramel.
Sabi mo sana eh, hey Kabayan, ano na ako dito?
Hindi.
20 years ako dito, kamo.
Ramel, kanina, may nagtanong sa akin, Pilipino din.
Oh, ano sabi?
Di bit-bit namin
Oh,
Yan, may nagtitinda rin dyan mga
yung manok.
manok sabi niya.
manok eh.
Sabi ka naman sa akin, ano yan, dinuguan?
Oh.
Kitang-kitang manok na yung dala ko, sasabihin dinuguan pa.
Oh.
Eh, kita.
Ay, dito pala, may nagtitinda dito banda.
Wala.
May
Wala yan.
Sa gilid.
meron sa gilid.
Na ano?
Mga kwan, dito tignan natin dito banda.
Mga gulay-gulay.
Sige, doon ba?
Mga gulay-gulay.
Gulay-gulay.
Yan, sa gilid doon.
Oo, meron nga.
Oy, oy, baka bukas na yun. Ay, wala pala. Wala pa.
Wala ka nang suot dun sa
Diyan ang bilihan. Yan o, maraming sakyan na.
salahan yan eh.
Sabi na naman ni Joey.
Parang ano yan. O, dyan nga, tingnan mo
O, asa na?
Yan o, yan o, oo, oo,
mga plastic oh.
Yan, yan, yan.
oo, yan o.
Yan, marami yan.
Doon!
Oo.
Oo nga.
Hindi naman dito.
Tapos dito sa kabila, meron din dito.
Yan o.
Ay, yan na, nandyan oh, kulay.
Wala na nga kasi sunog
Salahan yan eh.
Wala na.
eh.
Tingnan mo, uwi na.
Doon na sa kabila pala, nilipat na. O, yan oh.
Eh, ayun, walang ano, walang manok.
Oh. Ay, may lechon sila oh. Ay, tingnan mo.
<laughs>
Eh, lechon nga oh.
Pwede ka dyan dadaan sa tulay.
Ito na po yung tulay.
Papunta sa aming lutuan, sa aming kubol.
Papunta sa aming kubol. Kubol sa Bilibid. Dito sa Saudi.
Ay, tingnan mo yung ano, saglit, yung tawag dito. Tulay. Maraming ano dyan eh. Maraming tilapia, hito.
Na.
Kung sa Saudi po, kung sa Pilipinas po may Bilibid, dito po meron din po. Oh.
Yan o, yan. Pakita mo yung
Ayan na po yung ilog oh.
Yan o, ilog
ilog.
Pakita mo yung ilog.
o.
Abay, parang masarap mag-swimming dito ah.
Yan. Malamig ata dyan eh.
Oh, malinaw oh.
Malinaw ah. Ay, kadugtong ito nung nando doon.
Kay Jules.
Kay Jules. Oh, malinaw ito.
Oh, malinaw.
Oh, lumamig.
Sasabihin mo naman, madumi Ramil.
Malamig. Oo.
Hindi ay, may ano yan.
Anong amoy?
Amilo ay parang
<laughs>
Babain mo nga.
tae. Yun.
Hindi oh. Ganda-ganda eh.
Maraming isda talaga yun.
Oh, marami yan, tilapia.
Eh, dyan banda sa may tulay na yan, maraming isda yan.
Kuha na kayo ng pamingwit.
Pamingwit. Pingwitin natin tapos ay ilagay lang natin dyan oh.
Ito na po.
Ay, malapit na kami.
Andito na po kami.
Oh, may nag-ano din oh.
May nagluluto din.
Oo.
Hello, nandito na kami.
Hotel yan eh.
Oh, ang dami din yun.
Hey,
Saan ba yung lugar? Ay, nandito na.
Ito oh, sa kabila.
nandito na kami mismo.
Ito na pala ang lugar namin, oh.
Dito sa may lutuan.
Oh. Nakarating din sa wakas.
Ay, si... Ay, saglit lang. Kausapin mo si Armando.
Oh! Ano?
Oh.
Ha? Oh!
Kararating lang namin among.
Ay, kararating lang namin. Dito kami nagluluto. Ay, ang aming munting lutuan. Mga kaibigan, mga kababayan, ito, Biyernes na naman itong pinakamasarap na araw sa amin. Ngayon, nagluluto kami ng manok. Kakatay kami ng manok para sa isang tinula,
Huwag mo kasama dyan.
dinuguan. Yan yung mga tropa.
Hello.
Amando, si Dan. Ito yung hideout namin dito. Napaka-peaceful na lugar.
Amen! Praise the Lord!
<laughs> Yan. Napakaaliwalas.
Naka-refresh sa trabaho.
Wow. Subsob kasi kami sa trabaho. Sabado hanggang Huwebes. Biyernes lang kami nakapahinga ng ganito.
Yeah.
Aba, sarap naman. Sarap ng hangin, ng lamig.
Sa trabaho, kaya pala sa trabaho natutulog.
<laughs>
Sa trabaho ay.
Aywa.
Parang bago na to.
Sa susunod, ano na naman, kambing na naman.
Wala na, ano sila, ano sila? Yung mga kaigit.
Ang sarap maglagay dito ng duyan, oh.
Bibili na, mura lang duyan dun spot.
Huh?
Mura lang duyan sa bata.
Diyan, oh, ilagay yung duyan dyan, oh.
Yung kama. Diba mo, pag uwi ko nga dito, buntik na ko madali.
Aywa, kulo na para da sil ID, malum. Di bara, badin pi wata mintay wanta mintay jig.
Ano nang gagawin natin?
Kulo si wa kam wa
Sa ano, di mo tayo pwede. Nasa may tako.
kulo sil inta?
Oh.
Kulo na para sil badin kula.
Okay. Ayos na.
Hello?
Saan kayo tapon natin?
Nandiyan ang sakyan nyo? Nakasakay na kayo?
Sa plastic muna para di lang hangin. Kasi buhol yung plastic.
Ah, antay na kayo sa labas ng kwarto nyo.
Wala.
Ah, sige, sige, sige. Sa may malapit kayo sa kalsada para makita kayo.
Alanganin yun. Uy, ano plastic ko yung garbage lang natin.
Saan pa?
Dito na, malayo.
Kukuha na kayo ng driver dyan. Ah.
Hindi na pa. Ay, meron dito yan. Dito na yan. Tubig para mga.
Ah. Yan. Ganyan na lang. Yan pa natin. Yan. Sige, para alis yung mga langaw.
Eh, bawal tamo din eh.
Ha?
Usok yung tamo.
Oo yan, sige. Ulo. Kasi pagka pa isa-isa eh, wala, mahirap eh. Yan lang talaga. Para maano rin yung mga
Yung dalawa na lang.
tatanggal lahat to, magiging ano to, yung pagka ano.
Buwan yan na. Tuyo yan eh.
Init.
Yan, sige. Gusto yung mga ano,
Yan ano? Hinahanap.
So kaya nagrilo dito? Kung nagrilo lang.
Yung number.
Bay, mo yung ganyan no, yung maliliit.
Naluto natin.
Nagtiba na siya yun yung sasakyan.
Yung ganyan no, yung kinuha niya doon. Ayun.
Ay, maliliit.
Para apoy agad.
Kukulong rin si Bay.
Bawal ba ito sa ano?
Bawal magsabo.
Oh, tignan mo, ayos na. Ayan, okay.
Lagyan na tayo ng ano. Dalawa luto na yun, no? Yung ibuan tsaka ano. Dalawa na, oh. Sabayin na natin, ano.
Dinuguan tsaka yung ano?
Yung sabaw.
Isa bang?
Pwede. Sabaw, dinuguan at saka uda adobo.
Adobo. Adobo kay parang Joel.
Tatlong klase.
Para naman binagdag ba.
Tawagan ko nga kung tawagan mo nga si sir.
Baka nag-drive pa yon.
Babalik na siya dito alas 2. Kasi babalik na si ano, si papadala nga.
Sir.
<laughs> Tapos na magluto, pauwi na. Sana naman, saan tayo?
Tara, bay!
Hayaan mo, sila, hayaan mo. Babalik din yun, may mga bike naman eh.
Tapos na naman ang araw. Trabaho na naman bukas.
Pa rin.
<laughs> Woo!
Dati.
Oh, isang galon na naubos namin, oh. Isang galon, oh. Ay, puta, akala ko nagharap.
Pwede ba
Ay, ihahampas ko, are.
<laughs>